Nangyari sa'yo? May sakit ka?
Oh, Duday, pasensya ka na.
Nangyari sa'yo?
Kasi hindi kita maasikaso ngayon. Bukas nga pala, may malaking operasyon akong gagawin.
Ganun ba?
Baka hindi na ako makaabot.
Anong operasyon?
May mga hiling lang sana ako.
Ano ba sasabi mo? Ano ba sakit mo? Ano yung hihilingin mo?
Napakalaking operasyon kasi nito. Kaya sana may hihilingin lang ako sa'yo.
Ano ba sakit mo nga?
Alam ko ikaw lang makakapagbigay nito, Duday. Kaya sana
O sige, sabihin mo. Hanggang kaya ko. Try ko ibigay.
bago ko mawala sa mundo, gusto ko sana ng bagong L V bag,
Kung makakaya. Huwag mo naman sinasabi yan. Ha?
bagong damit, at bagong sapatos.
L V bag? Wow, mamahalin talaga. Sapatos at damit.
Pwede mo bang ibigay sa akin yun?
Wow! Mamamatay ka na? O sige. Kung mamamatay ka na, di bibilhin ko para sa'yo.
Sigurado ka?
Pwede. Oo, mamamatay ka na nga eh. Di bibigay ko na kahit mag maghirap ako.
Baka naman nabibigla ka lang. Hindi kita pipilitin pero alam mo na,
Ah, hindi na. Sige na, magbihis ka na.
medyo ito na yung huling pagkakataon mo ibigay sa akin yung mga gusto ko.
Huwag mo sinasabi yan.
Sure ka? Ibibigay mo talaga?
Oo na nga. Sige, sandali.
Basta
Magbihis ka. O sige, magbihis ka na.
diyan ka na.
A few moments later.
Ng bag ko, ang ganda ng damit ko. Thank you talaga. Salamat, salamat, salamat.
O, eh, maiba naman tayo.
Ah,
Ano nga ba talaga yung dahilan at ooperahan ka bukas at para saan yung operasyon?
sabi kasi ng doktor, eh, kailangan daw operahan yung hemorrhoid. Hemorrhoid. Kailangan ko daw ng hemorrhoid surgery.
Ano? Almoranas? Almoranas lang? Nagpabili ka ng sapatos, damit at ng bag?
Almoranas ba yun? Eh, hindi ko alam eh.
Almoranas lang? Magkano yung nagastos ko sa'yo?
Sorry naman, akala ko kasi malaking surgery yung mangyayari.
Tas almoranas lang? Halika dito, ako papatay sa'yo. Halika, halika.
Magunos dili ko, magunos dili ko.
Pinagastos mo ako ng bonggang-bongga.
Talaga alam na, hindi ko talaga alam na hemorrhoid.
Tapos almoranas lang pala sakit mo?
Eh, almoranas pala yun.
Walang namamatay sa almoranas. Ako papatay sa'yo.
Pasensya naman kasi hindi ito pinaliwanag ng doktor sa akin.
Halika, ako papatay sa'yo.